Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Ipinagtanggol ng Department of Finance o DOF ang pagtaas ng budget deficit noong nakaraang buwan ng Agosto. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ang mataas na budget deficit ay bungsod ng malaking paggastos ng gobyerno at mababang tax collection. Ayon pa sa Finance Department, umabot ng higit 400 billion pesos ang infrastructure investment o pagtaas ng 7% kumpara sa 373 billion noong nakaraang taon. Bumaba rin ang nakokolektang buwis ng Bureau of Internal Revenue o BIR na umabot lamang sa 213 billion pesos noong Agosto kumpara sa 228 billion pesos noong isang taon. Nag-umpisa na ngayong araw, September 25, ang pilot run ng Matatag Kindergarten to Grade 10 o K-10 curriculum sa 35 paaralan sa buong bansa. Ito'y matapos makompleto ang curriculum at teaching strand training ng mga guro sa paaralang bahagi ng pilot implementation ng bagong curriculum sa basic education ayon sa Department of Education o DepEd. Batay sa listahan ng kagawaran, 5 sa mga lumahok na eskwelahan ay nasa National Capital Region o NCR, partikular sa Malabon. Kasama rin sa pilot testing ang Cordillera Administrative Region o CAR, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Visayas, Soccsksargen at Caraga na may tigi-isang paaralang nakibahagi rin sa pilot run ng K-10. Tiniyak naman ng DepEd na maibigay ang karampatang pondo sa mga rehiyong nakibahagi sa implementasyon ng bagong curriculum sa pag-uumpisa nito. Hinigpitan na ang seguridad sa paligid ng Ninoy Aquino International Airport Terminals kasunod ng pagsabog sa parking lot ng Terminal 3. Ayon sa Manila International Airport Authority o MIAA, inatasan na nila ang Airport Police Department upang magdagdag ng seguridad at foot patrol sa mga pampublikong lugar sa paliparan. Sa paunang investigasyon, sinabi ng Southern Police District o SPD na isang Molotov cocktail bomb ang sumabog sa open parking area sa harap ng Terminal 3 bandang 9:30 ng umaga noong Sabado, September 23. Nilinaw din ng SPD na walang specific target sa pagsabog ng Molotov bomb gamit ang isang bote na nilagyan ng gasolina at ibinalot sa tela na inihagis sa labas ng parking lot. Sandamakmak na basura ang nakuha ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa drainage ng kalsada sa EDSA sa bahagi ng Camp Aguinaldo sa Quezon City. Ito ang paliwanag ng MMDA kasunod ng naranasang pagbaha sa naturang lugar matapos bumuhos ang malakas na ulan noong Sabado, September 23. Sinabi ni MMDA General Manager Procopio Lipana may nakuha silang mga tabla, plastik, bato at iba pang mga basura na nagpabara sa daluyan ng tubig na naging sanhi ng pagbaha.
Bukod sa mga basura, nilinaw pa ng MMDA na maliit ang drainage sa lugar kaya mabilis na naipon ang tubig baha. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.